Bawat segundo mahalaga para kay Mary Grace. Ngayong linggo kasi, nakaschedule ang dialysis session ng kanyang ina. Dahil dito, nangangailangan sila ng dalawang units ng dugo.
Kailangan niya mag-transfuse. Eh, wala daw available stock. Kasi nga dengue season din.
Pero hindi rito nagtatapos ang kanyang problema, lalo pat nakatakda ring operahan ang kanyang ina. Sinubukan niya na daw magpunta sa Red Cross, pero maging sila, wala rin daw maibigay na dugo.
So if ever na wala kami makuha, baka itatry pa sa Trinidad, ganon.
Ano ma'am, medyo ano ka ba ngayon, ma'am?
Nasa-stress kasi kailangan ko na yung dugo tomorrow, tapos kailangan pa ulit sa Thursday.
Ang karanasan ni Mary Grace, posibleng problema rin ng iba pang nangangailangan ng dugo. Sa Facebook post kasi ng BGHMC, idineklara nilang critical na ang level ng kanilang platelet concentrate. Mahalaga ito para maibsan ang labis sa pagdurugo ng isang pasyente o para mapataas ang mababang platelet count ng mga dengue patients. Ang pagbaba raw ng kanilang supply ng platelet concentrate ay dahil sa dami ng mga kaso ng dengue. Sa Baguio City, 5,322 na ang kaso ng dengue at umakyat na sa 10 ang namatay.
Meron pong mga naka-set na mga activities and plans and programs to address those.
Nauna nang nanawagan ang Red Cross Baguio City Chapter sa publiko na mag-donate para matugunan ang kakulangan ng supply ng dugo. Sa kanilang tanggapan, hindi bababa sa 5 hanggang 15 ang nangangailangan ng dugo kada araw. Katumbas raw yan ng 20 hanggang 30 unit o bag ng dugo.
Hindi lang yung Baguio City residents yung kinikater natin. So, kung titignan mo, kulang pa rin kasi nga po may mga nearby provinces tayo na siniserve din natin.
Sa mga nais mag-donate, maaari lamang makipag-ugnayan sa second floor Blood Donors Room, Cancer Center Building ng Baguio General Hospital na bukas mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10:30 ng gabi at sa tanggapan ng Red Cross Baguio City Chapter sa Harrison Road. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.